Uh, yung tanong po namin, um, yung labing dalawang uh, luxury cars uh, nitong mga Discaya, ano na po ba ang findings nyo rito?
Oo.
Sabi po ng uh, Bureau of Customs, uh, walang papel.
Ah, uh, just, just to put it in proper context, no, uh, Katunying,
Opo.
Hmm.
pagdating ito mga luxury vehicles na pumapasok po sa atin at, at pinaparehistro sa L T O, meron po kaming apat na dokumentong hinahanap.
Mhm.
Yung una, yung tinatawag na Certificate of Stock Report. Yung pangalawa, yung uh, police clearance.
Okay.
Mhm.
Yung pangatlo, yung invoice. At yung pang-apat, yung Certificate of Payment ng Bureau of Customs na
Mm. Mm. Uh-huh.
Mm.
pinapakita na nabayaran yung taxes ng sasakyan na yon.
Okay.
And this certificate of payment is electronically transmitted to L T O. Hindi ko to inaabot sa bintana. So,
Mm.
Oo.
meron kaming tinatrack na uh, thirty luxury vehicles na nasa pangalan ng mga Discaya at ang sa kanilang mga kumpanya.
Mm. Mm.
Mm.
Uh, as of the report sa akin po ngayong umaga, all thirty pumasa po sa documentary check. Meaning to say, yung apat na dokumentong yon ay present sa aming file.
Oo. Nakom na-comply, okay. Uh-huh.
Mm.
Mm.
So pag sinasabing incomplete yung documentation, uh, hindi for purposes of registration. Kasi yung apat na yon, yung Certificate of Stock Report, ito yung nagpapakita na yung sasakyan nandyan talaga.
Mm.
Oo.
Hindi ito nasa dagat pa o paparating pa lang.
Mm.
Mm.
Pangalawa, yung invoice.
Mm.
Pangatlo, yung police clearance.
Police report,
Oo.
At yung pang-apat, yung Certificate of Payment galing sa B O C
police clearance, uh-huh.
Oo.
na electronically transmitted to L T O.
Sa certificate of payment po ba, ASEC, nakalagay doon kung magkano yung binayaran o certification lang yun na nabayad na?
So, na, na,
Nagbayad lang?
na, nandun po yun, nandun po yun kung magkano po, nandun kung magkano nabayaran, no?
Ah, nandun. Mhm. Mm.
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 Pero in our in our initial audit, ang tinitignan na uh, yung presence to four documents. So,
Mm.
Mm.
itong tatlumpung sasakyan na tinatrack natin, lahat po yan, nandun po yung apat na dokumento yun.
Kumpleto. Mm.
Opo.
So kung kung present po yung require required documents na ito, uh, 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 walang walang dahilan, tama po ba? Walang dahilan para hindi uh, ito irehistro ng L T O?
Da, tama po yun, tama po yun.
Oo. Oo. Kaya narehistro.
Mm.
Kaya, kaya po narehistro. Correct po.
Oo. Oo. Eh, eh, pero ano tong ano yung uh, kumbaga ano yung uh, binabasa mo kaninang uh, item?
Meron daw may problemang mga kulang daw ho sa mga dokumento.
Mm. Uh, oo, may mga kulang na dokumento.
Oo.
Ano kaya, hindi ba kayo nagkausap
Oo.
Sa, sa, sa utos nga ni Secretary Banoy Lopez, uh, Mag, magpapadala ko kami ng team, no, sa Bureau of Customs
ng uh, customs diyan? Uh-huh. Mm.
Mm.
para magpagpakitahan kami ng dokumento. Ano pa kulang?
Mm, mm.
Oo.
Uh, kasi on our side, simple lang naman, apat na dokumento hinahanap namin. No?
Oo.
Mm.
Ang aking concern, itong electronically transmitted document.
Oo.
Ayun, oh, baka ba, oo, baka baka kinuha ano, baka ah, teka muna, yung bang electronically transmitted document, yun ay galing sa ah, customs
Baka naman,
Customs.
mismo, ah, diretso sa inyo?
opo, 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 galing sa
Ah, hin-
Hmm.
Bureau of Customs.
oh, hindi dun sa hindi dun sa nagpaparehistro galing, ha?
Hindi po, kahit humidalang hard copy po yan, ang hinihintay po ng L T O, yung electronically transmitted document.
Oo. Oo.
Ah, okey.
So in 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 so far as L T O is concerned,
So,
Walang problema itong mga sasakyan ng mga
oo.
opo.
Discaya?